Para sa Pinoy, dalawang bagay ang pinaka-kinakakatakutan natin: ang magkasakit at ang magkaroon ng utang. Pero ang totoo, may isang utang na ginagamit ng mga mayayaman para yumaman pa lalo. Ano ito? Simple lang. Ang sikreto, hindi mo kailangan ng sarili mong pera para palaguin ang yaman mo. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano i-flip ang mindset na yan at gamitin ang Yaman Formula na tinatawag nilang leverage.
Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments.
Laking Pinoy tayo sa mindset na ang utang ay masama. Bata pa lang tayo, paulit-ulit na nating naririnig sa mga magulang natin ng mga katagang, "Anak, huwag kang mangutang ha, baka hindi mo mabayaran." O kaya naman, kapag may utang ka, hindi ka makakatulog sa gabi. Kaya habang lumalaki tayo, lumalim din sa isip natin ang takot na yon. Takot sa interes, takot mapahiya, takot mawala ng tiwala ng ibang tao, at sa sobrang takot natin, kahit minsan may magandang opportunities na kumita o magpalago ng negosyo, automatic na nating sinasabi sa sarili natin, "Hindi, ayokong mangutang." Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Hindi utang ang problema, kundi ang paano mo ito ginagamit. Isipin mo to, kung umutang ka para bumili ng bagong cellphone, bagong sapatos, o kahit anong bagay na hindi naman magbabalik ng pera sa'yo, oo, delikado yan. Yan ang tinatawag na bad debt. Kasi puros palabas, walang pumapasok. Pero kung umutang ka para magpatayo ng maliit na negosyo, bumili ng property na pwedeng paupahan, o kahit gamitin bilang puhunan para sa isang investment na may kita, ibang usapan na yan. Yan ang tinatawag nating good debt. Ito yung utang na may direksyon, may plano, at may potensyal na magbalik ng tubo. Di mo ginagastos ang pera para mawala, ginagamit mo ito para dumami pa. Sa madaling salita, hindi lahat ng utang ay masama. Ang tanong lang, ginagamit mo ba ang utang para gumastos o ginagamit mo ito para kumita?
By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support.
Simple lang to, pero ito ang isa sa pinakamahalagang aral pagdating sa pera. Hindi lahat ng utang ay pare-pareho. May dalawang klase ng utang, bad debt at good debt. Ang bad debt, ito yung utang na nagpapahirap sa'yo. Ito yung mga utang na ginagawa mo para sa mga bagay na pansamantala lang ang saya. Pero pangmatagalan ng bayarin. Halimbawa, bagong cellphone, bagong gadget, o travel na hindi mo pa naman kaya sa ngayon. Maganda sa paningin, pero wala namang balik. Pagkatapos ng ilang buwan, lipas na ang saya. Pero andon pa rin ang monthly due. At kapag dumami na yan, unti-unti kang nalulubog sa interes. Sa kabilang banda, may good debt. Ito naman ang utang na nagpapayaman sa'yo. Ito yung tipo ng utang na ginagamit mo para gumawa ng asset. Isang bagay na kayang kumita kahit hindi ka nagtatrabaho buong araw. Halimbawa, umutang ka para magtayo ng karinderya, bumili ng tricycle para ipa-boundary, o bumili ng maliit na lote na alam mong tataas ang value pagdating ng ilang taon. Parehong umutang, pero magkaiba ang direksyon. Yung una, ginastos mo. Yung pangalawa, nag-invest ka. At yan ang malaking pagkakaiba. Ang bad debt, naglalabas ng pera. Ang good debt, nagpapasok ng pera. Kaya kung gusto mong palaguin ang pera mo, ang unang hakbang ay hindi agad pag-iipon, kundi ang pagbabago ng mindset mo tungkol sa utang. Ngayon, pag-usapan natin ang Yaman Formula. Ang sikreto kung bakit ang mayayaman mas lumalago ang pera nila kahit hindi galing sa kanila. Simple lang ang prinsipyo. Yaman equals pera ng iba times tamang sistema times disiplina. Ang tawag dito sa mundo ng investing ay leverage. Isipin mo ito na parang magnifying glass. Kapag ginamit ng maayos, kahit maliit na puhunan ay nagpapalaki ang epekto at resulta. Hindi lang basta pera ang pinag-uusapan dito. Kumikita sila hindi dahil malaki ang cash nila. Kumikita sila dahil marunong silang gumamit ng pera ng iba sa tamang paraan. Ang Yaman Formula ang dahilan kung bakit hindi limitado ang sariling pera mo. Pwede mo pa rin palaguin ang yaman mo ng mabilis at epektibo. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming Pilipino na may maliit na ipon, kung marunong lang gumamit ng leverage, pwedeng makipagsabayan sa mayayaman. Example, may isang investor na gusto bumili ng property worth ten million. Wala siyang ten million sa bulsa, pero may two million siyang ipon. Gamit ang two million na down payment, kumuha siya ng eight million loan sa bangko. Pagkalipas ng ilang taon, tumaas ang value ng property at naibenta niya ito sa halagang twelve million.
Ang tubo, two million profit. At kung tutuusin, one hundred percent return yon sa two million lang na sariling pera. Hindi niya kailangan ng ten million cash. Ginamit niya ang pera ng bangko para kumita. Yan ang power ng leverage. Ginamit mo ang pera ng iba, pero ikaw ang kumita ng resulta. Pero siyempre, hindi ito basta-basta. May sistema ito at disiplina. Step one. Alamin muna ang credit standing mo. Ayusin ang utang mo, bayaran sa oras para tumaas ang credibility mo sa mga bangko o investors. Step two. Humanap ng income-producing asset. Ito ang puso ng leverage. Dapat ang uutangin mo, kikita. Step three. Compute mo ang R O I. Ang tubo ba ay mas mataas sa interes? Kung hindi, huwag ituloy. Step four. Maghanda ng business plan. Ipakita sa lender na alam mo ang ginagawa mo. Step five. Piliin ang tamang financing. Hindi laging bangko. Pwedeng cooperative, government program o investor partnership. Kapag marunong kang mag-leverage, ang one million mo ay parang nagiging five million in power. Bakit? Kasi imbis na isang negosyo lang, pwede mong i-diversify at hatiin sa iba't ibang investments. Lahat financed partly by other people's money. Ito ang sikreto kung bakit mabilis lumago ang yaman ng mga entrepreneur at investor. Hindi dahil sa dami ng pera nila, kundi dahil marunong silang gamitin ang system ng pera. Pero dapat malinaw to. Ang leverage ay parang apoy. Kapag kontrolado mo, nagbibigay ng init. Kapag napabayaan mo, sinusunog ka. Ang pinakadelikadong risk, pag bumagsak ang income o asset value pero tuloy ang bayarin sa utang. Kaya dapat meron kang safe margin. Huwag isagad lahat. Magtabi ng extra twenty to thirty percent cash buffer. Emergency fund para hindi mo kailangan umutang ulit sa krisis. Exit plan. Dapat alam mo kung kailan mo ibebenta o ibabalik ang puhunan. Ito ang sikreto ng mga mayayamang hindi lang kumikita, kundi nagtatagal ang yaman nila dahil marunong silang mag-manage ng risk. Ang leverage ay tulay mula sa buhay na puro trabaho papunta sa buhay na may income kahit natutulog ka. Noon, ikaw ang nagtatrabaho para sa pera. Ngayon, pera mo na ang nagtatrabaho para sa'yo. Yan ang tunay na shift mula sa trabaho mindset papunta sa investor mindset.
At kung gusto mong makalaya sa cycle ng overtime, pagod at kulang pa rin ang kinikita, ito ang kailangan mong maintindihan. Ang pera ay tool. Hindi mo kailangan pagtrabahuhan habang buhay kung marunong kang magpalago nito. Kaya ngayong alam mo na ang Yaman Formula, tandaan mo to. Hindi mo kailangan maging milyonaryo para magsimula. Kailangan mo lang ng tamang sistema, disiplina at mindset. Gamitin ang good debt para magtayo ng assets. Iwasan mo naman ang bad debt na kumakain ng future mo. At laging planuhin ang bawat galaw. Ang utang ay hindi kalaban. Ito ay kasangkapan para mas mapabilis ang daan mo papunta sa financial freedom. At kung gusto mo matutunan pa kung paano gamitin ang mga tamang strategy para palaguin ang pera mo, i-like mo ang video na to at mag-subscribe ka na dito sa The Brown Investor. At sabay nating pag-aralan kung paano magpalago ng yaman ng matalino kahit maliit pa lang ang puhunan.